Pagiging tapat at pagiging mapagpasalamat. Transisyon para sa positibong pagbabago. Ang konsekwensya ng pagkawala ng trabaho o ang pagtatapos ng isang relasyon, ito ay ang panahon ng transisyon ng pagbabago sa ating buhay. Ang oras ng pagmumuni, kalituhan, o anumang estado ng walang katiyakang pag-iisip. Hindi mo alam ang gagawin o kaya'y wala kang maisip na pwedeng makausap at mapuntahan habang tinatahak mo ang transisyonal na panahon ng iyong buhay ay lubhang napakahirap sa atin. Lalo na kung paalis ka na sa isang relasyon na ang buong akala mo ay ang iyong forever. Ang transisyon ay maaaring introduksyon sa pagbabago na hindi naman kinakailangan maging negatibo kung titingnan mo ito bilang oportunidad para sa iyong personal na pag-unlad. Dapat natin tandaan na ang buhay ay tungkol sa pagbabago. Ang transpormasyon ay kondisyon ng kalikasan, tulad ng binagong mga pamantayan at kautusan na kondisyon sa atin bilang mga taong nilalang. Sa halip na kinatatakutan o tinitingnan ang mga ito o tinatanggi ang mga ito, bakit hindi natin yakapin ang pagbabago? Kung ang buhay ay pagbabago, marapat lamang na panghawakan ang ating pagbabago para sa ating kapakanan. Ang pagtanggap at pagyakap sa panahon ng transisyon sa ating buhay bilang positibong kaganapan, esensyal ang oras sa pagitan ng dalawang realidad at makakatulong upang muling bigyang kahulugan ang ating sarili batay sa kung ano talaga ang nais nating mangyari sa ating buhay. Ang susi dito ay alamin kung ano ang pinili mong naisin. Lantarang karapatan. Ang paggawa ng makatotohanan at tunay na pagbabago ay may kahirapan dahil napipilit tayo na maging tapat sa ating sarili, ang harapin kung ano ang nasira sa ating buhay at alamin kung anong mga bahagi nito ang nangangailangan ng pansin at atensyon. Kung ngayon natukoy ng mga area ay ang pagpapaunlad sa sarili, maging ito ay social skills, mga ugali sa pagkain at nutrisyon o kawalan ng ambisyon sa buhay. Maaaring subukan ang self-realization at aktibong gumawa para sa ating pagbabago. Halimbawa, kung kaya mong paunlarin ang sarili dahil sa iyong kasanayan sa inter- at intra-relationships, ang unang hakbang na gawin ay makinig sa mga kwento o hinanaing ng mga kaibigan, kakilala, o mga tao na di mo kakilala na naghahanap ng tulong sa kanila o tutulong sa kanila. Ikaw na ang magmumu- maggugulat at kung gaano ito ka-empowering sa iyong buhay.
Tumindig ka. Noong bata ka pa, naalala mo ba kung paano ka nag-aral lumangoy? Gusto mo bang languyin ang kabilang dulong swimming pool na ikaw lang mag-isa? Naisip mo ba kung gaano kahirap gawin ang unang pagtangka mo na tumawid sa kabila ng pool? Sinimulan mo nang bumitay sa gilid ng pool, pero bigla kang kinabahan at dalawang o nagdalawang isip ka kung lalangoy ka o hindi. Ang karanasang ito ay walang pinagkaiba kapag tayo ay nagmumuni-muni sa isang mayor na pagbabago o major na pagbabago sa ating buhay. Ang takot at pagdududa ay maaaring makumbinsi ka na panatilihin na lang ang kasalukuyang kalagayan mo dahil ito ang kina-, kinaligtasan mong gawin o kin-, oo, tama, kinaligtasan mong gawin, kinagawian mo na. Pag-isipan mo, naalala mo ba kung bakit ka nag-resign sa trabaho o kumawala sa isang relasyon? Diba? Di na ito malusog para sa iyo, di na ito nagdudulot kagalingan at ikaw ay miserable na. Nag-resign ka sa trabaho dahil di ka masaya dito at hindi ka nagkaroon ng personal growth. Ang pagbibigay ng espasyo sa sarili at makita ang malawak na perspektiba ng buhay ay magpapalakas at magpaparefresh sa ating sarili na napapanahon ang gagawin nating pagbabago.